Magtatayo ako ng waste to energy para sa inyo. Oh. At no profit to us, non-profit.
Alam mo bang ang Cebu, Davao at Puerto Princesa ay meron ng waste-to-energy plant, at ang ating capital region na Metro Manila na lang ang wala pang WTE? Alam mo bang 10 milyong tonelada ng basura ang meron sa Metro Manila kada taon ay nagiging gastos sa atin kung pwede naman itong kumita ng bilyon-bilyon? Ito ang sikreto. Ang Metro Manila ay nagtatapon ng mahigit 10 milyong tonelada ng basura kada taon. Kung magtatayo ng waste-to-energy plant ang San Miguel Corporation, gagawin nilang kuryente ang basurang yan, literal na gagawing pera ang basura. Ito ang paliwanag. Bawat tonelada ng basura ay kayang gumawa ng mga 600 kilowatt hours ng kuryente. I-multiply mo yan sa 10 milyong tonelada at makakakuha ka ng 6 bilyong kilowatt hours. Sa presyo ng kuryente ngayon, mahigit 36 bilyong piso yan kada taon sa posibleng benta. Oo, may gastos sa pagtayo at pagpapatakbo ng planta, pero kahit pagkatapos ng lahat ng gastos, pwedeng kumita ng bilyon-bilyon si Ramon Ang, ang CEO ng San Miguel Corporation, habang tinutulungan din nilang linisin ang syudad. Kaya sa susunod na makakita ka ng truck ng basura, tandaan mo lang hindi lang yan basura, pwede yan ang susunod na malaking kita ng San Miguel Corporation, at isang mas luntiang Metro Manila para sa ating lahat. Ikaw, gusto mo bang gawin energy ang ating basura, at maging malinis ang ating Metro Manila? Saan ka mag-i-invest? Comment mo sa baba at follow for more videos like this. This is KaBozskie Jaboy, real talk, real stories. Thank you for watching.